Sa monitoring ho sa bagyong si uh, Uwan, ating alamin ho mula PAGASA sa ilang saglit ho lamang.
Uwan. Mhm.
Pero sa bilang kanina, binabanggit ho natin yung bilang po ng mga nasawi dahil sa bagyong Tino ay nasa one hundred eighty-eight na.
one hundred eighty-eight.
Ah, tapos one hundred thirty-five ang mga missing, nawawala pa ho.
Mm.
Ah.
Ano, ang dasal ko na lang, Weng, ano, hindi na yun madagdagan sa bagyong Uwan kasi meron tayong mahaba yung lead time natin para makapaghanda tayo, di ba?
May mga... Mm, mm, mm.
Dahil nung lumabas ang Tino, alam natin na may papasok na na isang malakas na bagyo at ilang araw na tayong sinasabihan ng PAGASA magiging super typhoon ito.
Oo, eh... Mm, mm,
At ilang beses na rin nag-utos ang national government sa lahat ng local government units doon sa madadaanan ng bagyong Uwan, maaga kayong mag-evacuate.
mm. Ang uh, talagang hindi lang ho natin inaasahan, eh, kung kayo po'y naghanda na, tapos nagka-problema pa na hindi nyo alam kung saan nagmula yung problema, pero ngayon lumalabas na na baka dapat to silipin natin ang pangangalaga sa kalikasan naman.
Ah, sinabi na ng Project NOAH yan, ni, ni, Mahar, ni Sir Mahar, Professor Mahar, sabi nila, hindi na lang flood control projects o D K ang sagot dito.
Iyan ho, number one. Mm. Mm, mm, mm.
Kailangan nating ibalik yung kapal ng gubat natin.
Oo. At saka ibalik ho yung mga kinuha natin sa kalikasan dahil pag ang kalikasan, oo, oo, di ba?
Mm-mm. Hindi yung kapal ng mukha ng tao, ay, ng mga contractors at mga kongresista at senador. Kapal ng gubat ang kailangan po natin.
Iyan ah. Oh, yan. Dapat ho, bawas, bawas, tabas-tabasin nyo naman ho yung inyong ka, kapal.
<laughs> Greed.
Oo. Sandali, alas sais na.
<laughs> Agalit si Weng.
<laughs> Ay, alas sais na ho ng umaga eh.
<laughs> Na-agit. O, ito na.
Ito na, ito na. Alamin na ho natin ang pinakahuli mula ho sa PAGASA.
D Z B B, Bantay Bagyo!
Sir Munir Baldomero, magandang umaga po sa inyo. The Double One sa Double B, radyo na, T V pa.
Magandang umaga po, Sir Munir.
Yes po, magandang umaga po at magandang umaga din po sa lahat po ng taga-subaybay ng D Z B B. So para po sa latest weather update ngayong umaga, so itong si Typhoon Uwan is uh, kasalukuyan po nag-intensify habang kumikilos po west-northwest dito sa may east, uh, dito sa may karagatan po east of Eastern Visayas.
Mm-mm, sala-
As of four A M kanina, yung kanyang sentro is namataan sa layong nine hundred eighty-five kilometers east of Eastern Visayas na may maximum sustained winds na one hundred thirty kilometers per hour at gustiness na umaabot ng one hundred sixty kilometers per hour. Kasalukuyan po itong kumikilos west-northwest sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Kasalukuyan po meron po tayong nakataas na signal number two dito sa Catanduanes, eastern and, and central portion ng Northern Samar, northeastern portion ng Samar at northern portion ng Eastern Samar. Signal number one naman po dito sa Cagayan including Babuyan Islands, probinsya po ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, kasama na po ang Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon Province, kasama po ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, kasama po ang Ticao at Burias Islands, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, including Lubang Islands and Calamian Islands, nalalabing bahagi po ng Northern Samar, rest of Samar Province, rest of Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northeastern portion ng Bohol, northern and central portion ng Cebu, including Bantayan and Camotes Islands, north, uh, northern portion ng Negros Occidental, northern and central portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, northern and central portion ng Antique, including Caluya Islands, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Sa ngayon po, meron na po rin tayong nakataas na weather advisory number five, kung saan maaari po makaranas ng fifty to one hundred millimeters na pag-ulan ngayong araw itong Eastern Samar, Northern Samar at Catanduanes. Naka, meron na rin po tayo, naka, naka-issue na po tayo ng storm surge warning kung saan high risk of life-threatening and damaging, uh, damaging storm surge na maaari pong makaranas ng wave height exceeding three point zero met-, uh, meters within the next forty-eight hours. Itong mga exposed coastal localities ng Isabela, Aurora, Quezon Province including Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Sa ngayon din po, nakataas na rin po ang gale warning, particular dito sa may northern and eastern seaboards ng Luzon at kasama po ang eastern seaboards ng Visayas. Sa ngayong, uh, ngayong araw po, uh, pinapayuhan na po natin ang ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyan pandagat na wag na pong pumalaot ngayong araw dahil ramdam na po yung epekto nung, nung malalakas na alon dala po nitong papasok na bagyong Uwan. Sa ngayon po, uh, inaasahan po natin na itong si Uwan ay kikilos uh, west-northwest hanggang Monday before, uh, bago po kumilos po ito north-northwest by Tuesday. And base po sa forecast track, itong sentro, sentro ni Uwan ay maaari po maglandfall over southern portion ng Isabela or northern portion ng Aurora uh, by tomorrow late evening or Monday early morning. And after landfall, itong si Uwan ay aasahan na tatawid dito sa mga uh, rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera Admini- Administrative Region, Ilocos Region, kasama po dito yung Central Luzon at lalabas po dito sa Kalupaan sa West Philippine Sea by Monday morning or afternoon. And inaasahan po natin na mag-i-intensify pa po itong si Uwan into a super typhoon ngayong gabi or buka, uh, bukas ng umaga at maaari po uh, uh, once nakatawid na po itong si Uwan ay maaari niya po, uh, maaari po ito mag-weaken dahil po yung dahil po sa uh, sa kalupaan po ng Luzon, ngunit ma-maintain niya po yung typhoon category throughout its passage dito sa Northern Luzon at West Philippine Sea. At yan po ang latest dito sa weather.
Munir, oo, tanong lang, um, yung lawak ng bagyo hindi nagbago?
Yes po. Sa ngayon po, base po sa forecast is Nasa seven hundred eighty kilometers in radius na po. So around one
Yung radius.
Nabawasan.
thousand four hundred, uh, one thousand four hundred or one thousand five hundred kilometers in diameter po.
Ibig sabihin yung bilog, yung diametro mga kapuso, yung bilog. Yung, di- yung radius tama ba?
Opo.
Mula sa sentro, guguhit ka papunta sa labas.
Mula. Tama po.
Iyon. Pero yung diametro, yung buong bilog.
Yes po.
Oo, yun. Kaya, pa, kaya minsan kasi nalilito yung mga kapuso natin. Bakit uh, seven hundred lang narinig ko? Kabila one thousand five hundred. Magkaiba po yun.
Yes po.
Alright. And yung lawak na yon, ganun pa rin. Ano so, anong abot niyan mula?
Kung titingnan po natin yung sukat ngayon is maaari niya pong abutin itong Luzon, uh, Visayas, pati somewhat pati yung parts ng uh, Northern Mindanao.
Mm. Anong lugar sa Mindanao yung masasakop pa nito?
Uh, sa ngayon po, possible kung if ever umangat po itong bagyo hanggang dito sa may, uh, dito yung sa, sa area po ng landfall. So possible po kasama po yung northern part ng Caraga, Northern Mindanao, pati Zamboanga del Norte.
Mm.
Pero sa oras na ito, kasi yung mga nasa signal number one, uh, wala pa dito ang uh, ilang nabanggit niyo sa Mindanao.
Opo. Yes po.
Pero hindi ibig sabihin na kasi wala sila sa signal number one, sakop pa rin sila ng epekto ng uh, bagyong Uwan, dala ho ng, uh, ng ulan, ng rain,
Opo. Yes. Yes po. Yung yes po, yung sa sig-, sa signal number one po is uh, pin, ang pinagbabasehan po dito yung hangin na maaari pong maramdaman.
hangin.
So sa ngayon po yung area, yung nabanggit ko muna mga lugar dito sa may Visayas, pati itong parts ng Dinagat Islands and Surigao del Norte, sila lang po yung makakaranas po ng signal number one.
Mm-mm.
Pero asahan po natin na yung ibang parts ng Mindanao ay maaari din po makaranas ng strong to gale force gust dahil since malapit din po ito sa, uh, malapit din yung lugar na to dun sa bagyo.
Mm. Mm. Oo, pero wala silang mga itataas na signal warning hanggang uh, wala, no?
Yes po, sir.
Yun lang, may, may, may mga pag-ulan.
Yes po. Asahan po natin mga pag-ulan ngayong araw.
Oo, pero opo.
Sir Munir, pag, bago maglandfall itong si Uwan, isa na siyang super typhoon?
Yan po. Ah, yes po. Yan po yung inaasahan po natin by tom-, ay, by tomorrow or Monday po.
Mm, mga anong oras, mga anong uh, period yan magiging super typhoon tomorrow?
Sa ngayon, ang base po dito is, uh, ina, uh, base po is either uh, two A M po ng November, uh, November nine by Sunday po, or between, between November eight, two P M hanggang two A M ng November nine.
Aha. Ah, so maggabi yan magiging, mamayang gabi, magsusuper typhoon yan.
Yes po. Opo.
So habang binabaybay niyan ang bahagi ng Luzon, isa na siyang malakas, napakalakas na bagyo.
Yes po, tama po.
Okay. And um, sa Metro Manila, ano yung nakikita ninyong pinakamataas na signal na maitataas?
Sa ngayon po, ang possible po na more, uh, more likely na scenario is hanggang signal number two, pero worst case scenario kung if ever po medyo uh, nag-iba po yung medyo slightly bumaba yung, yung itong track nitong bagyo, possible po magsig-, magtaas ng signal number three. Pero ang pinakamataas po is, ang nakikita po is hanggang signal number two.
Oh, Metro Manila yan. Oo.
Okay.
Oo, yung, pero yung ramdam nitong, yung lakas ng hangin at ulan nitong Sir Munir, mararamdaman natin sa Metro Manila tomorrow evening hanggang papalit ng madaling araw going to Monday.
Opo. Yes po, tama po. Tama po.
Alright.
Sir, muli, pakiulit lang ho siguro uh, yung mga posibleng mga lugar kung saan pwede maglandfall.
Ay, ah, possible, ah, yung mga areas po na possible po maglandfall itong si Bagyong Uwan ay dito sa may, ah, south, ah, south, ah, southern portion ng Isabela or dito sa may northern portion ng Aurora.
May mga particular ho bang bayan dyan na nakikita nyo na...
So ngayon, medyo malaki pa po yung cone of confidence po natin. So hindi pa po natin matiyak kung saan particular bayan or, ah, municipal ito or cities ito, ah, maglalandfall.
Hmm.
So sa ngayon, um, abang na lang po ng panibagong update while, um, minomonitor po yung galaw nitong si Bagyong Uwan.
Mm-mm. At
Pero linawin natin, pag maglandfall yan, uh, maaring either ang signal niya ay kahit mababa o mataas.
Sa ngay-, ah, sa ngayon po, ang since ay uh, in-expect po natin na, ah, super typhoon, yung magiging, ah, typhoon, itong, ah, tropical cyclone category nitong bagyo. So possible po na magtaas tayo ng signal number five before maglandfall itong bagyo dito sa may, ah, sa may area po ng Isabela or Aurora.
Okay, last question ko na lang, Sir Munir.
Yes po.
Again, yung uh, gusto kong, itong gusto ko narinig eh, kailan ba yung labas ng P A R nito si Bagyong Uwan?
So base po sa latest track po, possible po by eleven, by, by Tuesday, two P M to Wednesday, ah, between ano po, ah, two P M ng hapon ng Tuesday or by Wednesday ng umaga po.
Alright. Hintambayan na natin yan, pero for the meantime, maghanda tayong lahat. Sa inyo po sa lahat sa PAGASA, maraming salamat, Sir Munir.
Salamat.
Maraming salamat po.
Thank you, sir.
Si Ginoong Munir Baldomero, ang weather specialist mula sa ating PAGASA, mga kapuso.